Oh, kailan ko na stroke tatay?
Kaya stroke.
Hmm.
Ilang beses na na-stroke na kuya.
Kaya tuhod nila, oh. Kayang-kaya yan.
Kaya, kaya. Anong trabaho dati dito?
Gagaling na raw siya eh.
Sundalo. Okay naman dalo yung dugo niya.
Oo nga eh.
Okay, tumutunog siya.
Ay, tumutunog.
Tumutunog lahat.
Ito, yun.
Tumutunog pala din.
Okay dalo yun.
Salamat.
Normal ang dalo yung dugo.
Ah, normal na daloy ng dugo pala.
Oh, yun, oh. Huwag tumutunog yan. Ito, pag naangat, maangat mo, si angat. Yun, oh, ito isa. Yun, oh. Oh, di ba?
Parang balancing ano, out of balance.
Inangat lahat ikaw.
Ay, Nueva Ecija po.
Nueva Ecija.
Oh, hilot to, padaluyin. Mga ba siya, pressure ba? Daming iniisip.
Oo. Ano, palay? Ano ba? Sapang Palay? Na?
Bayaw.
Ang patulan kay mga tao ko eh.
Oo.
Barado.
Oh, may bago dito, anak. Malapit lang.
Yung anak yan.
Oo, yung anak ko.
Bunso.
Ay, ikaw, kung saan ba ko bigay, kung saan ba po pwede, kung saan ba gagaling ang papa.
Kanina itim to. Ito siya.
Oo.
Ito. Ngayon, hinilot ko na walang itim. Dumalo yung dugo. Ito, diferensyado din to. Tingnan mo ang buto niya, umangat. 61 pa man, 61.
Oo. Kaya pa yan. Oh.
Ala, yun.
Relax mo ha.
Tumunog eh. Tumunog tayo, no? Na umangat to. Umangat. Isa pa. Umangat siya. Oh, tingnan mo, hawakan mo. Ito, ito, ito. Ito, ito, ano. Yan, yan, yan. Ito, ito, ito. Yung baba, huwag dyan. Ito. Bagsak yan kanina eh. Oh, umangat to ah. Diba? Baliktad. Kabila ko. Ngayon, angat mo pa mo. Dandahan lang, huwag mabilis.
Eh, kabilis mo naman kasi.
Baba. Angat. Baba. Sa gitna. Lagay sa gitna. Baba. Ito, angat. Lagay sa gitna. Gitna mo, ganyan. Baba, angat. Oh, angat. Baba.
Oh, gitna.
Gitna.
Oh, sa gitna yan.
Oh, may power na. Makokontrol na niya.
Yun nga, kulang na talaga.
Oh. Yun, oh, ito isa. Yun, oh. Oh, di ba?
Parang balancing ano.
Inangat lahat.
Angat. Dati, ganun lang. Di ba?
Babagsak bigla.
Oh, sige, angat. Oh, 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 hindi mo na mabagsak, oh. Dati, di ba, pag angat mo, bagsak agad. Boom! Oh. Kaya hindi ka makalakad.
Sabi niya.
Oh, yung tawagan mo anak mo para makonting na natin. Para makalakad ka na. Oh. Kung hindi pa ngayon, baka bukas.
Sa kamay kay di
Layas ka na. Labas ka doon, labas. <laughs> Tapos na.
Ah.
Tingnan natin. Nakokontrol na niya, angat ay.
Angat. Lagay sa gitna. Baba.
May control kahit konti eh.
O, tingnan mo. Dati daw, walang kontrol, diretso bagsak.
Wala, oo, bagsak siya.
Ngayon, nakokontrol na niya, tayo, no?
May konti na.
Sige, gagawin natin.
Ano naman.
Dave, tagilirin mo. Mayroon pala siyang problema sa spinal.
Dahan-dahan.
Bumagsak yung isang spine niya.
Meron pala siya dito eh.
Kaya no, binalik ko. Hawakan mo, tatay.
Kaya hindi malakalakad talaga si pala si Papa mo.
Yan. Kaya hindi makalakad, may problema sa spine.
Hindi talaga
Saan ka naman? Dito ka muna.
Upo ka muna, o sige, upo ka muna.
Sige, upo ka dyan. Araw-araw.